Bubuhatin ko, hindi ko alam kung saan ilalagay ito eh. Ako na lang nahihiya eh. Siyempre nag-message eh. Ang tibay nyo talaga, no? Ang tibay nyo rin eh, no? Oh, tinan mo? Pinahirapan talaga ako. Nakakainis kayo, INGCO. Ano? Ano na naman yan, INGCO Philippines? Ano ba nang pinapatawag nyo naman daw ako? May pinapakuha kayo sa store, sa may branch nyo dito sa may ano? Sa may Antipolo. Siya sabi ko, ayan na naman tayo, mapapadali na naman yung mga trabaho namin dito eh. Pinapapunta ako, nag-email sa akin. Kuhain ko daw yung ano doon. Kailangan ko daw. INGCO Philippines, sinasabi ko sa inyo ha. Kung ano na naman yung mga pinapadala nyo dito sa amin. Ha? Puntahan ko yon. Ha? INGCO Philippines, sobra na yan. Ha? Oh, tignan nyo ngayon. Lalakad ako papunta, tapos yung walking distance lang yung branch nila dito sa amin. Ako na lang nahihiya. Siyempre nag-message eh. May nag-email sa akin, tapos nag-message pa yung ano nila, page nila. Hay nako. Pwede ko namang hindi puntahan eh, kaso ako na nahihiya. Diba? Sayang eh. Kasi matibay yun eh. Diba? Ang mura pa, sinasakop na tayo ng INGCO Philippines. Kung saan sana sila nagtatayo ng mga branch kung saan saan. Para talagang makita talaga natin, sinasakop na tayo ng mga yan. Ha? Pinapadali talaga yung buhay natin. Oh, ayan oh, tinan mo. Nakangiti agad yung gwardiya. Nakangiti agad. Pagpasok pa lang, lahat sila nakangiti. Oh, si ate, lahat kayo nakangiti. Ba't puro kayo nakangiti lahat?
Masaya kami para sa'yo, sir.
Oh.
Nagre-reklamo ka ba, sir?
Lahat sila nakangiti talaga dito para talaga mapapabili ka. Nanahimik ako sa bahay. Talagang may atraso kayo. Ang dami na palang tambak dito, tapos gusto nyo itambak sa amin. Ayun oh, ang dami oh.
Yes, sir.
Ang dami, mga power tools dito. May ano daw kasi eh. May kukunin ako dito.
Yes, sir.
Yun. So, eto na yon.
And
Eto na itatambak nyo sa amin. Eto na yon. Patingin nga. Malaki ah. Ang liit-liit lang ng bahay namin eh. Oh, ang laki niyan. Grabe naman yan.
ganito size niyan, sir.
Ala, ang laki ng bala.
14 inches, sir. Bala niya.
14, wala ba nang maliit lang yung bala? Ang laki ng bala. Oh. Siyempre, dito mo rin bibilin yung bala niyan, sa INGCO.
Tingin ko lang, sir.
Grabe naman, matigas, ang tigas yan. Matigas ba yan? Ang tigas nyo rin talaga.
Maraming promo, mga 50% sa mga bagong bukas para namimigay na ng mga gamit. Tapos ang ano, malulugi talaga kayo niyan. Ang tibay eh. Ang tagal masira, hindi agad bibili. Diba? Ano, magkano isang bala? 160?
160, sir.
Grabe, yung iba sa ano, yung ang liit ng bala sa mga hardware, 560. Tapos dito 160 lang. Tetesting ko, matagal ano yan ha.
Sir, testingin natin.
Oh, ang laki ng makina nyo. Oh. Oy, oh, di ba? Oh, ang lakas oh.
Sir, continue.
Magkano yon? Magkano?
Ano na lang po, 7,762.50 po siya.
Oh, 7,000 na lang. Dating magkano yan?
Dati po siyang 15,525 po.
Oh, kita nyo yon? Kita nyo yon? Ano ba naman? Nagpapalugi ba kayo? Ang tibay nyo rin eh, no? Ito. Kunin ko to. Para talagang ano, pamalo ko sa mga tambay dun sa amin. Ito, oh. Dito, isa lang dito. Oh. Ah, tsaka to.
Oo, sir.
To, eskwala. Gi, dito na rin ako eh. Kunin ko ha, kunin ko.
Alin, sir?
Tapos yung ano, yung spray gun. Spray gun. <laughs> Ito. Ayan, yung pang-ibabaw na to. Ayan. Oh, para mapadali yung nakaraan. Kasi ang laki, ang bigat, pag tinagilid. Hindi nakaka-spray. Pang ano pala yun, pampunuan, maramihan. O eto, mga pangkontian. Bali ganito na lang, no? Para talagang ano, kasi kung saan saan sila nagtatayo ng branch, no? So kapag ka pumunta kayo sa mga branch nila, sabihin nyo lang pangalan ko, 50% agad ng discount. Luguhin natin yan. No? 50% tanong nyo pa, baka may ano, may mga kurot pang mga percent-percent yan, bulong nyo lang sa mga ano, sa mga crew nila. Baka may mababa pang ano dyan, yung mga plus 10, mga ganon, plus ano. Sabihin nyo lang pangalan ko. Discounted agad yan. Ano nyo na yan? INGCO na yan. Eto na, iuwi ko na. Iuwi ko na. Ang dami nyo ng tambak dito. Nahihiya naman ako sa inyo. Uwi ko na. Ay, may sombrero pa eh. May sombrero na ako. Papamigay ko lang to. Pamigay ko sa mga ano, ibang mga INGCO user. Oh, tinan mo? Pinahirapan talaga ako. Nakakainis kayo, INGCO.
Oh, tito, ba't mo niyayakap yan?
Ah, hindi ah. Ano niyayakap? Bubuhatin ko. Hindi ko alam kung saan ilalagay ito eh. Ayun, ang dami na nakatambak dito.
Ang dami na na.
Kasi padala ng padala yung INGCO dito. Eh, siyempre, alam nga namang hindi ko anuhin. Kunin. Tinutulungan ko lang kayo. Kasi ang dami na. Kita ko, galing ako sa shop nila.
Ang daming pagpipilian doon. Pag pumasok talaga doon, talagang mapapabili ka. Talagang ano, kailangan may dala ka. Ang daming magugustuhan doon. Quality yan. Bali ganito ah. Ilalagay ko sa comment section yung Lazada, ano nila, link nila, tapos yung TikTok account nila, tsaka yung ibang ano, yung mga pages nila. Ayan, check nyo dyan. Orderan nyo. Ang mura. Malulugi din niya. Magsasara yan. Sinasabi ko sa inyo. Yung INGCO na yan, ang tibay eh. Kasi ano, biruin mo, pag bumili ka, ang tagal masira, edi matagal ka na naman ano, hindi bibili. O di ba? Sa susunod, wala nang bibili dyan. Sa INGCO na yan. Pakyawin niyo yan. Ayan, check nyo na. Ako kaya ilalapag to. Ha, di, sige na.
Sige po. Hindi eh, parang tuwan-tuwa ka talaga eh.
Ay, hindi nga. Hindi nga. Galit ako, galit. Hmm? INGCO. INGCO Philippines.